Service ng P L I Batangas. Tigutan muna natin. Ayos naman sir, walang tama. Bagong bago. Ayan na. Panda rin na ni Buddy. Buddy, susi sa likod.
Ha? Teka, abante natin.
Para makapwesto na sila doon. Ano tong papel na to?
Akin yan. Ba't ganun? Tara mga tata.
Yeah, sasakay na sila Buddy. From Cebu, from Rosario. Ngayon, punta naman Bataan. Shout out.
Kasama tayong vlogger, ayun.
<laughs>
Shout out mga dudes!
Ayan na. Bagong bago, oh.
Ano yun lang yung upuan na kasi talagang simula nung dumating yan, hindi namin yan.
Ah.
Eh dude, bago.
<laughs> Iyon, oh. Oh. Lamig. Ikaw muna, buddy. Titira.
eight six three one zero eight nine nine is our phone number.
Ayos.
You're formerly fit and now you're fat.
Hey.
Give some tips. How'd you do it? Tell us your story.
Don't switch.
Good morning.
Hi.
Hi.
Ano ng aircon sa likod? Baka ito.
Um, no, I welcome back, guys.
Ito, ito.
Thank you.
Yan.
What's your name?
Meron na.
Jamie?
Meron na. Ayun na. Ayun sila, buddy.
Amy, how fit were you, man?
<laughs>
Tell us about the golden age of fitness.
Ah, hindi ko alam kung pwede ko yung mag-U-turn dito sa dinaanan natin.
I got home North Carolina,
Lanuza. Sa ilalim na lang ng ano.
Flash.
Sa sigurado,
Um,
Ah, sir.
mag-ingat.
Sige, sir.
I was like
Sige sir, salamat.
Ah, report
uh, maybe like a few
Ah.
sa G C
batches before her. So I
Ah.
natin kung nasaan ang location.
really did it competitively
Ah.
Kasi nababasa din ni Sir Million.
also.
Upon
Ah.
Uh, and then I guess like
arrival sa Mabini,
Report.
the other
report.
Ah, sige sir.
college time life happened.
Okay? Upon departure sa Mabini, report.
Report.
Um, I stopped dancing ballet,
Upon arrival Balintawak for
Ah.
and then uh, I guess
uh, installation, report.
Report. Sige sir.
after that,
Dito, sir, sa ganun din sa ano, ganun din sa...
Arrival. Baon kayong pagkain
Was
Ah, sige sir.
ha.
Ah, sir.
Okay, mag-iingat.
the documentary.
Sir, thank you.
Ingat ha.
Sige, sir, sir. Thank you, thank you, sir. Ingat
Let's go.
no, it was like
din, ingat din, sir.
Upon arrival mamayang gabi
after after dancing ballet,
Ah,
sa
then
report.
barracks, report.
everything like I guess your metabolism just
Okay?
Lahat, sir, lahat.
Ah,
keeps like going when you're dancing
Ah, sige. Lahat.
gamitin niyo yung G P S cam, yung G P S na ano
and when you're active,
Okay, you know what?
natin.
and then.
Ah, sige, sir.
I mean, ballet
Okay?
Thank you, sir.
Ingat, ingat.
dancers, they're so
Una na kami, sir.
Bukas pa yung likod mo.
graceful on stage, but they are athletes.
Ah, sir.
Shout out, buddy. Ayan. Dala na po namin ang service ng Mabini, Batangas. Service ni P L I. Si Buddy muna magdadrive. Buddy the leads. Baka po ako. Back up singer. <laughs> Ayan po. Bagong-bagong Hyundai H I Hino Hino three hundred.
Hino. three hundred.
Hyundai tuloy. Hino three hundred. Ayan, kita nyo naman. Oh. Ganyang magmahal si San Miguel. Brand new lahat. Sana all. Mag-U-turn lang po kami dito sa
Rosario.
Rosario, Pasig. Because we're going south. Southbound. Shout out mga kadiskarte. Yung mga kadiskarte natin na nag-apply ngayon sa P L I. <clears throat> Sila Buddy, mga nakausap namin dyan. At yung mga mag-D D D S. Shout out sa inyo and good luck. Yeah, buddy?
Right.
Alright. Let's all ride safe and let's keep on trucking. U-turn. Ito na po kami sa C five. Pa S L E X.
Yun.
Yun, oh. Buddy is driving. Yung bullet, mosquito. Yung pala mosquito.
Ay.
Yung ganon. Bullet.
Wait, tama.
Dito po tayo sa may libingan ng mga bayani. Salute sa inyo po mga sir.
Ah, paparada kami dyan. Gawa ng papakabit ng
Tangina, yung sa windshield ko na nakikita natin.
<laughs> Mamaya adjust natin yung ano, side mirror. C P Garcia Monument Park. Ba, pwede pala mag-lay-by doon mga truck, no?
Ha?
Doon may ano eh. Dito, pa-parking lang kami dito at papakabit ng R F I D. R F I D installation. Gawa ng dala natin ay brand new. Dito po tayo sa C five. Pade, dito mo kaya? Yun, no? R F I D installation. Ayos naman kayo dyan.
Oh, yes lang!
<laughs> Shout out.
May, may madadaanan tayo na ano, pre, yung Palawan Express ba?
<laughs> Ay, baka doon sa ano, sasabihin ko.
Oo, oh, sige.
Pagdating sa Batangas, sasabihin ko.
Sige, pre, kay magpapadala kami sa ano?
Sa... Oh, sige.
Shout out Cebu Boy!
Mga Cebu Boys.
Cebu Boys!
Sasabihin ko kaya no, ha? Sige. Shout out. <laughs> Mga tropa Cebu.
At saka Dalili!
<laughs> Sige. Yun na, meron na kaming card. Ayun na, kinabit na. R F I D.
Okay na yun, sir?
Okay na, sir. Thank you. Yun, oh. Let's go. Ano daw, dadaan daw sila sa Palawan, buddy.
Ha? Palawan?
Nakikiusap.
Ha?
Papadala lang sila mga asawa ng pera.
Oh?
Palawan Express, hindi pala. <laughs>
Ah, Palawan Express. Wala, wala ako naman eh.
Ayan, let's go. Going south na.
S L E X. We're on the S L E X highway going southbound.
Production of yourself and your experience. And the link to your social media profile. Send to A B C dot H R M D at gmail dot com. That's A B C dot H R M D at gmail dot com. Join us.
Your heart is racing fast. You are anxious for the result, and who wouldn't? Medic One Step Pregnancy Test gives you a quick and definite answer.
Up. Fuel up. Ayan, magdi-diesel kami ni Buddy. Full tank.
Bawal sila papunta Cebu. Ah, Bataan kayo?
Ito, magti-training pa sila sa Bataan.
Ah, magti-training sa Bataan. Oh, maganda talaga pag may training eh, para ano. Sunduin namin yung ibang Maganda dyan, L P G na pag training.
L P G naman. Oh, yun talaga. Tapos na sila sa ano, white product. Tapos ano naman, L P G naman training.
Tapos ka na dyan, easy, easy na lang.
Ayan na. Larga na tayo. Sige po. Wala ba tayong ano? Pang ano? Buddy! Pang punas. Ganun. Gilid na rin, ano, boss? Itong ano, dito. <laughs> Shout out!
Ay, makita niya.
<laughs> Shout out mga kadiskarte. Dito tayo sa Petron. Nag-full tank tayo at nagpapalinis na ng konting ano. Ito mga ka-San Miguel natin to. <laughs> Yun, no? Pag ano, dito rin tayo magdi-deliver. Batangas ba nagdi-deliver dito? Ah, Harbor. Ayun pala, Harbor. Ayos na. Ayun na daw, okay na. Sige po. Thank you. Thank you. Shout out. <laughs> Okay na, pirma na. Star Tollway na po kami.